Kayo mga Pilipino, wag kayong pumayag. Tingnan ninyo, kasi ito, walang kontrata hanggang ngayon, kasi galit ako. Inaapurahan nila ako, sabi ko, you wait. Huwag mo akong apurahin, putang ina. Kasi yung kaso ninyo, airtight yan. Prosecutor ako, makukunbik ko talaga kayo pag idinimanda ko yan. So, may bagong kontrata ginawa si Guevara uh, sa Justice Department. Nandiyan na sa kanila na yon. Pag-aralan daw nila. Uh, Yung aralan But I tell you, you better sign the contract because this is good for the Filipino people. You do not sign it, I take over your operations, uh, water distribution. I will nationalize the water in my country. Para hindi inyo magamit na paglukuhin ninyo ang Pilipino. I will take over, I will expropriate, then I will charge you in court. I am very sure that in the hands of a competent prosecutor, I could get a conviction of plunder. At once that case is filed or estafa ah, on a large scale, there is no bail allowed. Kaya sabi ko gusto ko makita itong mga putang inang mga bilyonaryo na ito sa loob ng prisuhan. But kung kukulangin ako sa panahon o mamatay ako. Hang on to this. Ito yung pindakamalaki. It runs into trillions of the blood money of the people. Huwag ninyong... Ano ah, sabi ko sa mga military? You do not have to go into ikodita. Pero paalamin mo lang na ayusin ninyong mabuti. Kung hindi ko pa maayos to, kung walang mga i-nationalize ko, then the next administration may be paskisino sa, pa sa partido ko sa kabila. At kung hindi maganda ang takbo, you, you just, uh, parang ganunin mo lang, adre, uh, wag mong laruin ito. Kasi ito, dugo ito ng Pilipino. And for ye many years. Pero magbayad ka ng ang income tax nila, instead of them paying, they will pass it on again doon sa consumers. Hindi, parang hindi ka na rin nagbayad. Kaya pagdating ng consumers, eh manila yan. Water expense. So, yung kontrata na, maski sa uh, bugbog talaga ang Pilipino. By this time, trillions yan. Pero wag kayong magpayag na kontrata na hindi ipakita sa atin. We were all ignorant. It was not until after na yung walang tubig at naamoy ko na may kontrata. Sinisingil ako ng 7 billion na lugi nila. Sabi ko sa cabinet member, sila, sekretary, anyo, ano, ano, Sabihin mo sa mga putang nila, ni 5 centimos, hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila. And do not force my hand into it. Ipit-ipitin niyo ako ng kaso. Ah, TRO dito, punta kay sa korte, pigilan ako. mangyari talaga ang hindi ninyo gusto. Sabihin ko sa inyo, ayaw ko, pero pag pinilit ninyo ako, diritso na ako. Malaman ninyo yan. Kasi isang daanan yan, one night, hulihin ko silang lahat. Diyan lang kayo. Kailan ko kayo palabasin? hanggang gusto ko. Si Marcos, 27 years, gawain ko akin 30 years. Putang ina kayo. Sinabi ko na nga sa inyo eh,